Hello po, good morning. Ngayon, kumusta po kayo? At ngayon ako muli nakapag-upload ng video. Ako po'y nagpapasalamat kaya po ako nag-video, nag-upload ng video ngayon ay upang magpasalamat po sa mga nagtiwala na kumuha sa akin ng mga libreta na pinagawa. Ayan, pagawa po sila, ayan, at na, ayan po ang inyong mga resibo sa mga kumuha sa akin. JNT po. Ayan, salamat po sa inyo. Ngayon, saan man po kayo naroon, naway abutan po kayo ng video kong ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. At salamat po sa inyo mga solid followers ko at ngayon na naman po ako nakapag-upload ng video dahil busy po tayo. At ganun din, shoutout po sa mga solid followers ko, subscriber, members at sa kapwa ko Albularyo Antingero at sa mga channel. Yan, sa ating mga channel na mga kapatid na nagbabahagi ng mga tulad nitong mga orasyon o karununganglihim. Shoutout po sa inyo. Lagi lang po tayong mag-upload para naman ay may matutunan ang ating mga kapatid sa paniniwala na tulad nitong mga karununganglihim. Shoutout po sa inyo. At yun, ako po'y lubos na nagpapasalamat nga sa inyo na mga kumuha sa akin ng mga libreto tulad nito. Yan, set po yan. Ngayon ay may kumuha sa akin apat. At bukas ko po ito papashipping. Apat po na set ito. At ganito po ang set niyan. Yan, isang pang-protection na libreta at 200 pages yan, pangkalahatang protection sa disgrasya at kapahamakan, maging sa kulam at barang at engkanto elemento, mayroon pong protection yan. Ito namang maliit, ito po yung panggamot ng spiritual combate. Opo, ito, spiritual combate po yan. At kasama po ito, mutyang bato omo. Yan po ang kinuha nila, one set. At apat po yan sila. At ayan po, papakita ko po yan. Ayan. Ito yung isa. So bukas ko po ipapashipping ito. Ayan, apat. Apat po. At three items po.
At yan ay through GCash po ang payment nila. O, nabayad na po yan at bukas po ipa-shipping. At bukas makikita nila yung resibo nila tulad nito. Dahil isinesend ko po sa kanilang mga messenger. Kasama po ito sa tatlo. Bali 3 items sa halagang 2K po yan. 2K. O di, meron ka ng pang-protection ng mga orasyon. Nandito po yung sa bungad yung devotion nito. Devotion mo. Tulad nito, ang nilalaman nito ay yan. Pag kayo na po nakakuha nito, yung bungad nito, yan ang devotion. Ito po. Sulat kamay lang po siya, pero matitindi ang sulat kamay. At yung pinakahuli nandito po yung Poder Bakod Pondo, Balabal, sa isang orasyon lang po. Dito. At nakapaloob dito yung OX, yung talandro ng OX, talandro ng Ox Kidlat, at 8AD. Nakapaloob po dito, pati kasama yung kanya-kanyang mga debosyon. Yan. So yan, ito ay sa naniniwala lang at sa mga nag-aaral ng mga karununganglihim. Yan. Yan po. At sa mga itong mga sa ano, itong libretang ito ay yun po, itong panggamotang espiritual ay ito po yung ginagamit ko sa panggagamot ko tulad nito. Yan po ay kahapon ko ginamot. 3 taon na po yan pinapahirapan ng sakit na espiritual. Opo, yan, yan. At naubos, asawang foreigner po yan, naubos po talaga yung kanyang pera. Hindi po yan nakakalakad. Nahirapan po siyang lumakad. Pero nung ginamot ko kahapon, umuwi siya po ayos ang kanyang paglakad. Yan, makikita niyo po dyan. Ito, ang mga usal na to, yung nandito usal. Yan po. Nakapaloob po dito sapagkat nandito yung panawag. Una, yung protection mo bago magamot, tapos panawag, panali, pamarusa, pamako, at yung mga pangalag ng mga pamako at panali nandito. At yung inihip mo sa iyong pang-ipit, nandito rin. At mga pamarusa na sumusunod. 200 pages po yan. At yung huli ay yung iniihip mo sa daliri at iginigilit sa leeg. Yun po ay yung pamatay. Nakapaloob po yan dito. 200 pages yan. Sa mga gusto magpagawa o kumuha nito one set, Mas makakamura kayo kung one set po. Kasi pagka ito lang, 1.4 po ito. Ito naman 1.2. Tapos iba pa yung presyo po nito. So mas makakamura po kayo. So God bless. Salamat po sa inyo sa nagtiwala sa akin. At PM nyo lang po ako sa aking FB Messenger na ito at dito sa aking WhatsApp. Ayan po. At makikita nyo po ang resibo nyo through payment pes at through GCash po. God bless.
Ha? Taga saan ka? Hindi mo alam. Ha?
Tanggalin mo. Mangangako ka. Pagagalingin mo to. Ha? Ha? Pagalingin mo to, ha? Yun lang ang gusto kong malaman ang pangalan mo. Pangalan? Ba't mo ginawa to sa kanya? Ba't mo ginawa? Ayaw mo? Ba't mo ginawa to? Puspo lang, palito lang to, palito.
Sige na.
Pagagalingin mo to. Ha? O Diyos ng alihan na pumupugot ng mga suway na Diyos na kinatatakutan ni Lucifer, puksay ng espiritong gumagambala sa katawan na to, saan ka man naroon. Santo Abal, Santo Lugasi, Santo Lumayos, Akno Amsyutan ni Pukso, Satram Atram Atrampu. Gumaan pakiramdam mo? Balik. Balik. Nagdala pala ng elemento. Hindi ka na elemento. Talagang may gumagawa sa'yo. Hindi lang alam pangalan. Gumaan pakiramdam mo? Pantay na. Oh, pantay na. Cross Sancti Pater Benedicti, Cross Sacrasit mihi lux non Draco sit mihi Dox, Vade retro Satana, numquam suades mihi vana sunt malacoe. Okay, tayo ka tapos ipadyak mo. Sige, padyak. Yan. Sige, sige. Yan. Yan. Sige, tayo. Ito, lakad ka diretso. Okay na? Okay na?
Ano po siya? Na parang Oo po.
Nangangawit pa.
Nanginginig siya na nangangawit.
Okay lang. No.